Hello guys, kailangan natin ng filter para hindi halatang malungkot tayo, para hindi halatang stress tayo dahil sa nangyari sa account ko. Opo, restricted po ang aking account. Hindi ko po alam kung kailan to maibabalik. Na kahit anong upload ko, hindi na po ako kikita. Dahil restricted po lahat. Kumbaga parang demonetization na nangyari sa akin. Nakakalungkot lang guys dahil 18,000 followers na tayo. At yung oras na ginugol ko para dito, at kung paano ko nakamit lahat ng to, yung madaming views, yung madaming followers, lahat yun, pinagpaguran ko. Pero ganun talaga, dahil sa isang pagkakamali. Meron akong isang dahilan kung bakit ako na-flag content. Ang aking violation po is flag for behavior. At dahil doon restricted nga lahat ng earnings ko, na kahit anong upload ko talagang hindi nakikita. Walang papasok na earnings kahit anong upload ko dahil restricted po ang aking account. Pero ang sabi nila sa akin, mag-upload pa rin ako ng kahit isang beses isang araw para kung sakaling bumalik man yung mga tools ko, mawala man yung violation ko, eh maging active pa rin yung aking account. Pero siguro ang gagawin ko na, ipagpatuloy ko yung page ko or gumawa ng bagong Facebook account. Diba kakapost ko lang 18,000 followers na tayo, tapos kinabukasan, <laughs> makikita mo na restricted yung account. Sobrang nakakalungkot guys, pero ayoko lang ipakita sa inyo na malungkot talaga ako. Siyempre halos isang taon na akong ganito na nagpapasaya sa inyo, na nagtatanong-tanong. Hanggang sa dito na nga rin ako medyo nakilala dahil sa paglo-logic ko. Dahil sa sobrang dami kong pinagdaan, sa sobrang dami kong inisip na anong pwede maging content para makilala tayo. Naging tutorial ako, naging dancer, naging singer, yan, mga ginawa ko yan. Hanggang sa dito nga tayo nakilala sa paglo-logic. Guys, paalam muna sa inyo. Bye.